Tulak naman ng droga sa Urdaneta City, Pangasinan. Huli sa buybust operation, mahigit tatlong daang libong halaga ng shabu ang nakumpiska. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight, Masantos Siyabasan, si Kamin sa ating mga kababayan dyan po sa Pangasinan. Freddy.
Dahil sa walang humpay na operasyon ng P N P Pangasinan hinggil sa illegal na droga, nasa kote sa Urdaneta City sa inilatag na buybust operation ng Provincial Drug Enforcement Unit kasamang Provincial Intelligence Unit ng P P O, Regional Drug Enforcement Unit ng Pro one, P D S O U one at Urdaneta City Police sa direktang supervision ni Pangasinan Provincial P N P Director Colonel Crolifer Capoquian. Sa ulat ni O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Perlito Tuayon, isinagawa ang operasyon sa bypass road ng Barangay Santo Domingo sa syudad, kung saan naaresto ang suspek na isang kuwarenta y tres anyos na binata at residente ng Barangay Dilan Paurido sa lungsod matapos itong magbenta ng suspected shabu na tumitimbang ng humigit kumulang limampung gramo na may street drug price na three hundred forty thousand pesos sa polis na nagkunyaring buyer kapalit ng mark money. Sa ngayon, nasa custodial facility ng Urdaneta City Police Station ang suspek na naharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act nine one six five o the Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Ito si Freddy Fajardo, R S thirty, tag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Freddy.